Yung tik-tik daw. Pero dito tayo. Tingnan natin kung...
Bro, may narinig ako bro.
Ha?
Ano yan bro?
Hindi niyo narinig yun?
Uy!
Ayun oh.
Hala! Mayroong boses bro.
May busis na oh.
Delikado to.
Yan yung busis. Parang
Meron kami narinig.
Bro, pa may nakikita. Ay, tik-tik.
Oh.
Ay, ito na siguro yun bro.
Ito na kaya sinasabi nila.
Tik, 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 tik. Parang ganun. Ito na yun siguro. Totoo yung sinasabi ng lalaki kanina.
Sabi, tahimik tayo para madinig.
Yan siguro yun.
Biglang wala.
Narinig mo yun?
Kaya nga, hinahanap ko sa taas ng puno.
Huwag kayo kumpiyansa ha. Kakaiba to.
Mayroon nga.
Ayun oh, parang mungaan.
Parang manok.
Oo, parang manok. Huwag kayong kumpiyansa ha, kasi
Wow.
ibang uri ng wakwak to.
Baka manok yun bro. May ano?
Baka manok siguro yan bro.
Parang manok, parang manok.
Baka may piso.
Piso.
Oo.
Pisan ba, pisan.
Bagong pugad ba?
Puntahan natin bro. Baka manok yan.
Hmm. O parang ano?
Ayun talaga oh.
Oh, tik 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 tik.
Ibang busis no?
Mm-hmm.
Wow.
Sa likuran ha, huwag yung kalimutan talaga.
Lah, tik tik bro.
Ano yan?
Uy, ito na ba yun?
Ang taas ng dila bro.
Lah, ang haba ng dila. Lah. Saan galing yan bro?
Ano ba yung nasa bibig niya? Dila? Ang haba naman.
Iwan ko eh.
Kaya nga. Lah.
Ala, ito na ba yung sinasabi niyang tiktik?
Kaya pala takot na takot yung nakasalubong natin kanina.
Dila niya bro.
Nanginginig.
Ang lakas bro, ang lakas.
Ha?
Ang lakas. Ramdam na ramdam ko yung lakas niya talaga oh.
Iwasin na natin.
Huwag kayong kumpiyansa ha. Ibang lahi ito ng wakwak to.
Lah.
Wah, ang lakas bro.
Ang lakas, sobrang lakas bro.
Hindi ito yung na-encounter natin nung nakaraan. Mas malakas to.
Ano ba yung nasa bibig niya?
Ano yun? Dila o?
Yan mga idol, no?
Ano?
Klase ng dila yan.
Parang dila niya yan bro.
Ha?
Ang haba naman.
Ang haba ng dila.
Ganun bang dila sa tik-tik?
Yan ang tinatawag na tiktik dito.
Hindi pa.
Uy. Oh.
Hindi pa ako sure, hindi pa ako sure.
Parang mga
Yan ang tinatawag na tiktik dito.
Parang manok. Parang manok yung boses niya.
Yan.
Ano yun? Parang maghahanap siya. Oh. Ano kaya hinanap niya?
Uy.
Tumatakbo.
Sumibat. Bakit kaya?
May plano to ha.
Bakit sumibat siya? Dapat umatake na siya. Kung malakas siya.
Wala.
Dito lang siya oh.
Bro, ang lakas bro na puwersa niya bro.
Malakas siya.
Oh.
Kalikuran ha.
Oh. Wow, yun, yun.
Ingat bro ha.
Yun. Oh. Oh, yun. Yun bro.
Ano yun?
Ang laki ng paniki.
Paniki.
Oh.
Bro, alerto bro. Baka nagtatago lang yun sa gilid-gilid ba at biglang umatake. Yun yung iiwasan natin. Kaya alerto talaga bawat hakbang, bawat galaw. Uy. Nagulat. Bro, nandito bro.
Ha?
Nandito. Uy. Uy. Uy.
Bro!
Oh.
Ah! Ano bro?
Tigtiil.
Ay, karon ka.
Bro, huwag kumpiyansa bro.
Lakas mo.
Eh, di tinatablan, di tinatablan.
Ha?
Di mapigyan.
Huwa!
Malakas, malakas.
Ang lakas ka.
Malakas.
Ang lakas po.
Malakas.
Yeah.
Malakas siya, bro. Malakas siya. Uy, uy. Oh.
Yan ka bro.
Malakas siya.
Oh, parang natabla na.
Ayos ka bro. Sige bro.
Aba, malakas. Malakas siya, malakas siya.
Yup. Ayo ah.
Malakas. Kakaiba tong wakwak na to.
Mahingina ka rin.
Yeah.
Up. Lah, katawa.
Ala, ala, ala. Kakaibang boses. Tumawa, bro.
Tumawa.
Tumawa, tumawa.
Tumawa, tumawa bro.
Tumawa.
Lapitan natin bro, para mahawakan natin.
Eh.
Ah! Uy, uy. Uy, nasaktan siya, bro. Salamat, kaibigan Ibatan.
Ang lakas ah, muntikan na ako nagkagat ah. Wah.
Nasaktan siya, nasaktan siya. Buti na lang dumating si kaibigang Ibatan.
Buti dumating si Batan, kaibigan Batan.
Buti na lang dumating yung kaibigan mo bro.
Ang lakas niya, bro.
Ang lakas, muntikan na ako ah.
Napakalakas niya. Tara, tara, tara.
Sundan natin bro.
Tara, tara.
Putik tiil.
Muntikan na ako.
Buti na lang dumating si kaibigang Ibatan.
Tumakbo siya, natatakot siya. Sa kaibigan po namin ng
Kaya pala eh, napakalaking buwan oh. Napakabilog. Kaya pala ano, napakailap niya. Kasi maraming
grabe.
sila ngayon.
Kaya nagkatago na yun.
Kaya napakailap nila. Napakabilog kasi ang buwan.
Nasaan na siya?
Saan ka na? Uy! Oh, ang layo na oh.
Ay, nandun siya sa ibabaw bro.
Nandun na sa taas oh.
Ha? Nasaan?
Ayun oh. Inuyog-uyog yung saging. Uy.
Oh, andun.
Bro, baka binutasan niyo yung saging bro.
Ha?
Baka binutasan niya at tinira.
Oh my God.
Puti kamay na tik-tik to.
Meron ng saging siguro.
Baka manimaho yung saging ha. Uy. Ang bilis niya napunta sa itaas.
Nasaan na yun?
Dito, nandito sa ibabaw.
Uy! Oh.
Uy!
Oh.
Uy! Nambabato bro!
Huwag kayong maano bro, kumpiyansa.
Nambabato!
Nambabato na.
Nambabato!
Oh.
Nakita niyo? Nasaan na banda yun?
Oh. Baka umakyat sa puno. Baka umakyat sa puno.
Ayun o.
Ha?
Nandito. Ayun o. Ayun yung mukha niya.
Ay, ayun oh. Ayun.
Saan dumaan yan?
Dito siguro yan umakyat.
Dito sa ano. Napakasukal na damuhan. Dito.
Hindi pa. Malalim pala.
Oh.
Uy!
Oh, oh, oh.
Alala. Delikado to bro.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Baka buhatin niya yung malaking bato.
Meron pa namang malaking bato. Ingat ha.
Baka buhatin niya yung malaking bato tapos ibato sa atin. Ibato niya sa atin yung malaking bato. Kaya ang matamaan ay huwag magalit.
Eh bro!
Uy! La.
Tamaan ko dyan bro. Bro!
Oh.
Uy! La! Uy! Tay!
Yun.
Nang babato siya bro.
Dito natin dito sa gilid.
Huwag lalapit bro.
Ha?
Ha? Huwag lalapit.
Ano ba yung ibinato niya bro? Bakit ang baho?
Iyan bro.
Parang tae.
Wow!
Sige, lapitan mo bro. Ako sa gitna
Kakaiba tong wakwak na to ah. Oh! Huy! Yung tumakas. Tumakas. Bro!
Huwag na habulin bro.
Ha?
Eric.
Ang hirap ng daan dito bro.
Ah, patibong yan.
Huwag mo na habulin bro. Baka patibong yan bro. Delikado pa tayo dyan.
Uy. Tik-tik talaga yung boses niya.
Huwag mo na habulin yan bro. Kamakumpiyansa bro. May niyog sa taas bro.
Sana banda yun. Ayos lang kayo dyan. Wala bang ano dyan?
Wala man bro.
Bantayan nyo rin sa likuran ha. Yan sa daan. Baka may biglang umatake dyan.
Mahina yung flashlight na.
Bro doon sa dulo bro. Bro doon. Bro.
Oh. Ano yun?
Kamakumpiyansa bro. Namamato bro.
Nagbabato.
Nandyan ba sa ibaba?
Taas.
Ha? Delikado to. Baka mahulog tayo dito sa bangin. Madisgrasya pa tayo. Doon tayo sa ibaba. Para kung aatake man, hindi tayo mahirapan.
Hindi makikita na talaga may nakikita sa tao. Oh! Uy!
Ha?
Bro!
Ano yun bro?
Namamato na.
Namamato.
O yun.
Bawa kong lagay.
Tik-tik ka ng ina mo. Namamato na eh. Sobrang tapang.
Mabaho yung hinagis niya kanina.
Kaya nga.
Parang nambabato ng tae. Andun siya sa ibabaw bro. Sa itaas. Ayun oh, ayun oh.
Baba ka dito.
Ayun talaga siya oh.
Saan?
Ayun oh. Kaso nga lang, ano, paakyat kasi. Delikado akyatin.
Ay, huwag mo na akyatin bro. Ay, ayun oh.
Ayun nga siya.
Ayun oh.
Kita nyo? Ayun oh.
Oh, ayun.
Oh, ayun oh.
Yan.
Baba ka dito.
Ayun oh.
Napakatirik kasi. Tapos eh, parang patibong lang yan ba na magpahabol siya.
Baka may mga kasama dyan sa ibabaw, no?
Huwag mo na kaming lokohin. Marami kang kasama dyan.
Grabe itong tiktik na to.
Kaya nga,
Kakaiba to. Mas malakas siya kaysa dun sa mga dating wakwak na nahuli natin. Uy, anong ginagawa mo dyan sa saging?
baka pinagsamantalahan mo yung saging.
Naku.
Oh, oh yan.
Ayun mo, lumipat sa kabila.
Salubungin natin bro.
Mapahamak ka pa ka dyan.
Bro, ingat, ingat bro. Smoke ha.
Wow. Tumakbo na eh. Ayan o. Yan, yan. Yan. Bro, andito bro.
Diyan.
Eh, hindi ka makababa dito. Oo, oh, ingat niya bro.
Uy, ano yun? Ingat, ingat, nang babato. Bayolente talaga tong tiktik na to.
Kaya magkumpiyansa na mamato, baka ibato niya yung malaking bato. O yan.
Marunong magtumawa ang tik-tik bro.
Tik-tik talaga oh. Tumawa pa. Lawgaw ni.
O yan o, yan o. Ayun, ayun. Huwag kang magkumpiyansa dyan bro. Ayun o.
Ingat mang kiting ha. Oh.
Oh.
Putig tiil.
Ayun o. Ayan o. Gumuho yung noo. Gumuho yung ulo. Yan, yung ulo na pinakita niya. Tapos nangangamoy tik-tik.
Diba si Jan?
Yan. Wow. Ayun, ayun, ayun. Ayun o.
Mahina talaga yung flashlight ko.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Oh,
Hindi tinatablan bro, napakalakas.
talagang tablan bro.
Napakalakas nga.
Napakalakas.
Oo.
Let's go!
Uy, bro, bro! Withdraw, bro! Withdraw, bro! Withdraw daw, sabi ni kaibigang Ibatan.
Tara, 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 tara.
Uy.
Napakalakas niya.
Withdraw daw, bro! Withdraw, bro! Marami daw dyan.
Hirap kasi nila ngayon kasi malaki ang buwan.
Pinapasunod tayo, bro. Linlang yan, linlang, sabi ni kaibigang Ibatan.